Nabagsakan ng malaking tipak ng kongkreto ang isang ginang sa Quezon City. Kinailangan pang tahiin ang kanyang ulo at paa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV, kita ang babaeng nakaasul na damit na naglalakad sa mataong sidewalk sa kanto ng Austria Street at General Luis sa Barangay Novaliches, Quezon City. Pagdating niya sa tapat ng isang convenience store, bigla na lang siyang nabagsakan ng malalaking tipak ng bato mula sa kisame ng establishmento. Sapul sa ulo at balikat ang babae. Agad naman siyang tinulungan ng isa pang babae at saka nagsunurang tumulong ang iba pang dumaraan. Maya-maya, dumating na ang ambulansya ng barangay at dinala sa ospital ang biktimang si Aida Budget, 58 anyos. Iniinda niya ang sakit ng kanyang ulo at kanang paa na kinakailangan tahiin.
Akala ko katapusan ko na eh. Kasi biglang bumagsak sa akin eh.
Sinagot naman ng convenience store ang gastos sa pagpapaospital ng biktima. Sa ngayon, hindi muna pinadaraanan sa tao ang pinangyarihan ng aksidente, pero kita pa roon ang ilang tipak ng nahulog na kongkreto. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.